Tapos na kaming kumain at magpapakain na kami. Yan, gigrill na natin tong ulam ng alaga natin. Yun.
Ayaw.
Yan, mainit na rin. Alright. Si Maring Hera, aakyat doon sa kwarto ng bata, maglilinis.
Maglilinis muna. May beddings to.
At ako nang bahala dito sa kusina. Take over. At ipapainit din natin yung french fries. Napcook na yan. Yan. Okay. Time-lapse muna tayo.
Not get no color. Yeah, my master not get no color. Uh, together we are go feel that soul. Run the dance floor, make the world go round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh make the world go round, round, round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh make the world go round, round, round again. No, my master not get no color.
Yan guys, pinapatapon na. Wala nang kakain. Pero ako, kakain pa ako. Yun oh. <laughs>
Kakain. Ayaw niya.
Di pa naman sira guys, kaso papalitan na ng bago. Yun. Tapon mo na. Hmm, sayang. Anong magagawa? Hindi naman natin pwedeng kainin lahat. Pag tinabi natin baka makikita na naman dyan.
Mm, pati ito.
Ayan o, pati yan cake na yan.
Pati yung cake na breakfast kaninang umaga.
Okay pa sana. Kaso pinapatapon na eh.
Ayaw nang makita.
Hmm. Alright, dito na naman tayo sa taas. Tapos na naman yung rest hour natin. Pero gaya ng sinabi ko sa mga vlog ko, yan, ito, ito yung mga ginagawa ko pag nagre-rest hour ako. Nakapag-edit na ako ng video namin. So ito, upload ko na naman. Yan. Bukas mapapanood nyo na yung, yung ina-upload natin ngayon, which is video namin nung nakaraan linggo. Alright, habang naghihintay kung anong kakainin ng mga amo, kape-kape muna tayo. Yan, ready na. Nakatempla na si Maring Hera. Pero inakyat muna ni Maring Hera yung room ng aming amo kasi lumabas sila. Tatidy up lang niya ng konti. Sabi mo, Maring Hera, naririnig mo kanina nasa taas ka.
Hay! <laughs> Kaya bumaba ako, kala ko magtitelepono ka, may kausap ka eh.
Kausap na.
Kliyente mo.
Nakaaway.
<laughs> Kaaway. Oo.
Bakit ano yung naririnig mo?
Ha?
Ano yung naririnig mo?
May, may ano nga, nagsasabi, hay! Ano ganun.
<laughs> Alright!
Ah, alright ba yun?
<laughs> Mga ganun. O, tignan niyo si Maring Hera.
Yun. Parang gusto kong kumain.
Eh, wala na naman to.
Ang dami-dami kasi.
Sira ang diet.
Tapon na natin to.
Tignan nyo na naman guys. Oh.
Oh my God.
Grabe, hindi nawawala ng sweet. Kanina nagtapon kami <laughs> ng mga nasa lamesa. Pero pati rep, punong-puno ng sweet. Yun.
Itong kainin natin mamaya.
Mm. Yan ang problema ni Maring Hera.
Mm, ito.
Ma- mainit sa mata.
Sa bahay.
<laughs>
Bahay na ito. Maraming pagkain, guys. Kaya no?
Maraming tukso, Maring Hera.
Oo. Mag-trip nga eh.
Totokso yung mata ni Maring Hera.
Yan na naman, oh. Magluluto na naman ako ng pagkain.
Yan na naman.
Sopa ka ngayon, sopa. Mai malamig kaya.
Hmm. Yung kape natin, nasan na? Sopas. Yan yung mga gulay-gulay na.
<laughs> Mga gulay. Yan ang gulay niya.
Alright. At may turon tayo dito, pang kape.
Ayun, nagardi ko na.
Mm. Yun. Mm. Alright. Tapos na tayo. Naubos ko na yung sopas ni Maring Hera. Ayan. Nagblablag ako kanina, kumakain ako. So, off na naman yung GoPro natin. Bla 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 ako kanina. Kaso lang, hindi pala naka-on. Alright. Kasi itong GoPro natin, pinatay ko kasi yung uh, light niya sa harapan. Para kahit dala-dala ko sa labas, hindi siya hindi siya umiilaw pag uh, naka-on siya. Para hindi mailang yung mga tao na nakakasalubong ko o nakakakita sa hawak-hawak ko na video. Ayan. So, tapos na kami. Linis-linis na. Si Maring Hera nag kakape pa. At <laughs> tinago.
Eto naman.
Nag-M L. <laughs> Alright. Maring Hera, paalam na tayo.
Oh, wag muna. Maglinis ka muna bago kumain.
Okay. Linis muna daw ako. Ayun, hindi na natin patatagalin. three percent na lang yung natitirang baterya natin. Hindi ko alam kung hanggang, hanggang saan pa makakarating to. Ito na. Hanggang dito na lang. As always, keep healthy, keep safe, keep positive. Pero dyan lang kayo. Hanggang maubos na totally yung baterya ng GoPro natin. Alright. Bye.
It's Friday, or just a free day. Oh, make the world go round, round, round again.
Alright. Bye.